Hello, mga ka-fur parents. So today nga is nalaman ko na may anti-rabies vaccine ngayon ang Pasig City, which is dito sa mga kada barangay. So nung nalaman ko yun, pinaliguan ko kagad si Nero, mabilisan lang, and then dumiretso agad kami at kitang-kita nyo naman yung haba ng pila, di ba? So super super haba talaga ng pila, pero ang pinaka natuwa ako is si Nero kasi napaka-behave and patiently talaga siya na nag-wait. Tapos kahit marami na fur baby siyang nakikita, oh, medyo actually talaga si Nero kasi medyo hindi nasanay. Since ka na lagi siyang nasa loob ng bahay. Kaya super ako natuwa sa pinakita niya ngayong araw na to. So hindi lang anti-rabies and may microchip din ata. So hindi ako sure, pero halos lahat dito halo-halo yung mga fur babies. So ito po ay libre. So dito po yan sa barangay ng Kalawaan sa Pasig City. So every barangay po nagpupunta sila. Pero usually po kasi talaga pumupunta kami talaga sa vet nila at doon kami nagpapa-anti-rabies. Kasi magkano din ang anti-rabies pag pinunta mo sa vet. So makakatipid ka rin talaga. And then safe naman to syempre. Almost 1 hour din kami yan kasi super dami talaga ng mga fur babies. Natuwa talaga ako kasi can't believe na kaya ni Nero mag-behave ng ganito. Diyan pala, may pinirmahan kami dyan na papel para malaman yung name ng owner, breed ng aso, anything. Tapos dito malapit na kami, kaso lang hindi namin nabidyohan si Nero. Off ko kasi to, so wala ang daddy niya. Kasama ko lang yung kapatid ng aking Diyosawa. Dito kung gaano siya ka-behave, nung tuturukan tsaka hahawakan na siya, ayaw na niya. So, doon lang ako medyo nahirapan. So dito umuwi na kami. Malapit lang din naman kasi siya kaya naglakad lang kami. So yun lang for today's video. Bye-bye!